Kumusta na ang team? Nabuo na kayo finally.
Ano, pinapast track namin kasi for how many weeks, pang third week pa lang namin practicing. So, pinapast track namin lahat. Medyo okay naman. Excited naman kami. Kahit pa paano na dalawang games lang yun.
Kumusta yung tune-up na kahapon natin?
Well, excited sila. So, medyo hindi maganda pero first tune-up namin. Hopefully tomorrow, may tune-up kami ng Talk 'N Text. Hopefully, may makita ulit kami na normal. Kasi siyempre, pag young team, lahat eager na makita. So, we see to it na within the system.
Coach, naging comfortable ka na sa system mo, head coach?
<clears throat>
Hindi pa din.
Okay naman. Challenge pa rin. Kaya.
Coach, si Geo Chiu wala pa, no? Kailan ba siya?
May ano pa, hindi pa siya available eh. So, hintayin na lang.
Umattend ba siya o di pa din?
He told us na kung free, a-attend siya, pero I think busy na rin sila. So hopefully, one of these days, pag busy na busy, maka-attend.
Coach, kompleto na yung team mo o may mga darating pa?
As of now, 12 players pa lang ano namin. Pero we're waiting for Umali and you.
Ah, si Umali.
We're open pa rin yung options na ready.
Coach, modest goal niya. Modest goal.
Goal namin, sabi ko nga sa kanila, we're building the team right now eh. So, can't promise, but sabi ko sa kanila, we need to compete. Kasi sabi ko, basta makipag-compete tayo, more chances of winning. So, yun lang muna, compete muna kami. Nagbi-build kami ng team eh. For now, pinakamalaki namin, 6'6" lang eh. So, pero hindi yun reason na hindi makipag-compete. Sabi ko sa kanila, as long as we compete, may chance tayo manalo.
Coach, last season si Louie tsaka si Mark Nonoy, sila yung talagang stand out. Maybe si Paulo Hernandez din. Mataas ba expectation mo sa tatlong yun, especially your makeup ng team mo?
Well, hindi naman sa tatlong yun lang. Kasi yung team namin, ano eh, within the system, yung sistema namin, hindi lang yun yun. Kailangan buong team. Hindi naman kakayanin ng tatlo lang. Sa team namin, hindi pwede kayanin tatlo. Kailangan buong team. Kasama na doon yung coaching staff.